Hello guys, nandito po tayo ngayon sa Santa Maria at pinuntahan ko po ang aking kapatid. Sila po ay nanunupang. Ayan oh, napakaganda ng supang. Wow. Ang dami na naman nilang bigas pag rin nakapagsupang. Dini, ako naman ang gagapas. Ang putik naman. Ang putik. Teka, teka. Madami na ka na supang. Oh, ari po ang aking kapatid, oh. Yan, oh. Nanunupang, oh. Kadami na naipon nilang palay. Pati niya. Yan, ang kanilang nasupang pa lang.
Kaunti pa.
Yan. Ay, kung gaano kahirap magsupang bago yan paigigiikin, oh. Ang ganda ng supang dito, oh. Ang dami.
Kailangan sa pangay para makakain ng mga bata.
Yan. Yun, ang kanyang asawa ay buntis pa yan. Siya.
Bahagya ng
Paanakin na ituloy pa ang panunupang ay para bago mga anak ay may bigas.
Kung kami tinutulungan mo.
Ay, maputik nga.
Ala,
Maputik, hindi ako nakaredy. Wala akong buta.
Parang hindi ka sanay nito eh.
Dini, dini, matisting ako sa bukana. Yan, shout out po sa ating mga maggagapas diyan at yung mga nakakaranas maggapas. Yan. Ay oh, kung gayan lang po kayo kasisipag, ay talagang hindi po kayo magugutuman dito sa probinsya. At oh, ang dami pong pwedeng supangin, oh. Ang ganda ng supang.